So mga kasama, dito makikita nyo na talagang ito pong ah, ah, rally natin na peace rally na isasagawa, pinerwisyo talaga ng mga dorobo.
Hindi nagustuhan ng lead convener ng Hakbang Maisug na si Placido Pilosopo ang ginawang paghuhugas kamay ng lokal na pamahalaan ng Bustos, Bulacan matapos sapilitang harangin at pigilin ang sanay gaganaping Maisug Defend the Flag Peace Rally noong Abril twenty-eight.
Hmm.
Hinahamon po namin ang bayan ng Bustos at ang probinsya ng Bulacan. Umaten po si Mayor mismo, umakyat ng entablado sa gagawing rally na Hakbang Maisug. Ganon din po ang gobernador ng Bulacan.
Mm.
Umakyat kayo, magtulong-tulong kayo at kayo ang manguna. Bigyan nyo lang po kami ng ilang araw, itutuloy natin ang Hakbang Maisug para malaman natin kung talagang eh, totoo sila sa sinasabi nila na papayagan naman tayo kung humingi lang tayo ng permit. At para din malinawan ng taong bayan na yung akusasyon namin sa kanila mali.
Mm.
Ito ang hamon ng Hakbang Maisug organizer sa Bustos Mayor at Bulacan Governor matapos harangin ang inaasahang Maisug Peace Rally ng mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, gayon din ng mga kababayan nating nais ipagsigawan ang kanilang mga hinaing sa kasalukuyang administrasyon. Matatandaang naging matindi ang paghaharas sa lugar kung saan nakatakdang isagawa ang naturang rally kung kaya't ipinakansela ito upang maiwasan ang gulo. Maliban sa pagpapaalis sa mga tao sa venue ay isang ten-wheeler truck rin ang iniharang sa daan ng venue na utos di umano ng may-ari ng private land. May inilagay ring harang ang mga kapulisan sa rotonda papunta sa venue. Mariin namang pinasinungalingan ni Pilosopo ang pahayag ng mayor ng Bustos, Bulacan na si Francis Albert Juan na handa itong magbigay ng permit.
Ngayon, pasisinungalingan po din natin yung sinabi ni Mayor na willing naman po siyang magbigay ng permit. Eh paano niya pong sasabihin yon? Eh yung sulat po na binigay sa kanya, nakalagay na po yun doon eh, na humihiling po kami ng permit. Ang tanong, binasa po ba nila yan?
Mm.
Or hindi na nila binigyan ng pansin yan kasi may direct order na wag na po ituloy na rally yan?
Kasunduan, nagdalawang isip po siya na
Hamon ito ngayon sa mayor ng Bustos.
Para po maiwasan na po natin ang anumang issue sa pangyayari na yan. Baka po, pwede nyo kaming pagbigyan ngayon dahil sinasabi nyo, willing pala kayo magbigay ng permit, di ba? O sinasabi nyo, maraming tao na perwisyo dyan na pupunta.
Mm.
Baka po ngayon, pwede nyo kaming bigyan ngayon ng permit. Bigyan nyo lang po kami ng dalawang linggo para ipara-para po ulit. No, lalo na yung mga taong malayo ang panggagalingan. I-prepare po ulit yung mga ginastos mo nilang pagpunta doon.
Magugunita na maraming nadismaya sa biglaang pagkansela sa Maisug Rally, partikular na sa mga nakapunta na sa lugar na mula pa sa ibang probinsya. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, ito si Kyra Gaspe, ang inyong citizen correspondent, S M N I News North Central Luzon.